Walang power na makakakontrol na sa kasamaan sa mundo ngayon. Basahin natin ang ikalawang Timoteo 3:13.
Datapwat ang masasamang tao at mga magdaraya ay lalong sasama ng sasama na mga dadaya at sila rin ang mga dadaya.
Hula po sa Biblia yan, kasama po ang ating mundo. To the point na para makontrol mo, para magkaroon ka ng significant na power para makontrol, kailangan na po natin ang Panginoong Jesus. Kaya nga inihintay natin ngayon sa pamamagitan ng Biblia yung pagbabalik ni Kristo para siya ang kumontrol. Wala pong makakakontrol na tao. Masasayang lang ang effort natin na mag-isip tayo how to put everything in place. Wala pong makakagawang tao nun ngayon. The greatest thing we can do is start with our families. Sa ating mga anak, meron tayong personal responsibility. Kasi nga ay matindi eh. Di kaya ng mga gobyerno. Walang makakakaya na niyan. Ako po sa pag-aaral ko ng Biblia, wala nang power na makakakontrol within humanity to correct our ills, to correct our wrongs in society.